Ayan, dyan sa mga mahilig po bumili ng suha o kumain ng suha. Ayan po, paano po malalaman yung sira. Ayan, malambot po. Iba po yung pagkakalambot niyan. Medyo mabasa-basa po siya. Ayan, pisili, pipisilin nyo po. Tapos yung mga magagaang po na kunyari, uh, malaki naman siya tingnan pero medyo magaang ang bigat. Ayan po, dry po yung loob niyan. Ganyan po ang pagpili ng suha. Nang sa ganun, hindi po kayo o makapili po kayo ng maayos at saka yung juicy na suha. Ayan man po, marami pong salamat sa inyo.